ang paghatag Ahalo, sa safe and ng mga sa former no. rebels amnesty applicants na simaan lamang sa mapadayon ng paningkaw sa amin, para sa kamusay no. o kalinaw. Ang LCP, dili ng papel na dokumento, inisipulo sa pagsali o commitment sa gobyerno na tahan o suportahan ang mga misurrender ng buot mobile balik sa sabakan sa balao o sa komunidad. Kini ang gipadangat nga mensahe ni Provincial Legal Officer Attorney Jean Evish Arladesma kinsa nagrepresenta kang Governor Rahel Yunil Piroque. September 29, 2025 sa Centennial Stage, Kaamulan Capital Grounds, Malaybalay City, Bukidnon. Din higi usab sa ni Regional Prosecutor Merlin Barulaoy, Chairperson sa Local Amnesty Board, Gunlab, Gagayan de City, ang mga proseso nga pag-agian niya buot nga mupahimulo sa SCP, mga pribilihiyo ni ini, ug ang pagsuspenso sa reward system o galing naaman base sa National Amnesty Commission's Rule of Procedure. Ang SCP naghatag kasiguruhan sa FR Amnesty applicants nga samtang moagi sa proseso sa reintegration sila luwas, gisuportahan o gi-welcome sa kagamhanan. Uh, Unang-una, dako atong pagpasalamat sa unit mismo nga nagunit sa kuha ng ang hilabina ang Itaib, Philippine Army, ang 403 Brigade o guban pod sa uh, National uh, Amnesty Commission o sa atong local government diri sa probinsya sa Bukidnon, hilabina kang Governor Roque nga nahatagan gyud og kabaguhan ang among kinabuhi taliwala sa taas nga panahon nga kami nalingla sa CPPNP diha sa mangitngit nga dalan pero karong panahon na natagan mi kahayag sa among kinabuhi aran pagbaguhon kini.